Duray, ako ba'y tinatanong mo patungkol sa purgatorio? Duray, alam mo naman na hindi ako naniniwala sa purgatorio. Alam mo, isa lang masasabi ko patungkol dyan eh. Pag namatay ang tao, dalawa lang ang pupuntahan yan. Pag masama ka, sa impyerno. Pag mabuti ka, sa langit. Alam mo yung paniniwala sa purgatorio na yan ay nag-umpisa yan sa bago pa ang panahon ni Jesucristo. Alam mo ba yung panahon ni Zoroaster? Siya yung nagpasimula ng paniniwala tungkol sa langit, impyerno, demonyo, anghel. Siya lahat yan eh. Pero Duray, yung paniniwala sa purgatorio, may magandang epekto yan eh. Yung paniniwala sa purgatorio, dinadala niya ng tao sa kabutihan. Saka, ang purgatorio, ang siyang tagapag-ugnay ng namatay sa nabubuhay. Kaya, mabuti yan eh. Kaya, alam mo, Duray, yung purgatorio, napaka-importante niyan sa mga tao eh. Pero may iba ako na usapan. Patungkol to doon sa anak ni Don Ibarra. Kanina nakita ko siyang dumating dito sa San Diego. Alam mo, napakaayos ng dating niya eh. Kitang-kita sa kanyang kasuotan na napaka-edukado niya. Alam mo, Duray, napakahalaga talaga ng edukasyon sa tao. Edukasyon ang nagbibigay ng dunong. Alam mo, para sa akin ang dunong, yan ang pinakamahalagang kayamanan sapagkat hindi ito mananakaw ng iba. Hindi kagaya ng pera, mauubos. Ang dunong, nandyan lang yan sa utak mo. Tingnan mo ko, kagaya ko. Di nakapagtapos ng pilosopo. Kaya ano nangyayari sa akin? Ito, naghihirap. Ubos na ang kape ko, Duray. Alis na rin ako. May pupuntahan pa ako. Sige, paalam Duray. Salamat sa kape.